Ang Diyos nagkakaanak, maniwala tayo, ang Diyos nagkakaanak, ang, ta- ang anak niya ay tao. Dahil brother, pag manganak ang kambing, ang anak ng kambing, ano?
Kambing.
Ang anak ng kalabaw, ano ang anak ng kalabaw?
Kalabaw.
Ilan ang kalabaw?
Kalabaw. Maraming kalabaw.
Oh, maraming kalabaw. Ang ang Diyos, pag manganak ang Diyos, ano ang anak ng Diyos?
Hindi, spiritual ang ano kasi dito. Hindi,
Ay, spiritual. Ay, kung spiritual lahat tayo, sabi ni Kristo.
hindi pwedeng ano yung physical natin na ano.
Oh, kung, kung spiritual brother, kung spiritual brother, sabi ni Kristo, blessed are the peacemakers, for they shall be called children of God. And God said in Psalms chapter two, verse seven, sabi ng Diyos, and to David and to thee, you art my begotten son. And Israel is the firstborn. Ephraim is my firstborn. Adam, children of God. Jacob, the son of God. Ano yun? Spiritual din yun ah.
Dagdagan ko lang yung ano niya sa John three sixteen.
Ah, okay.
Ang sabi niya dito, ang sino mang sumampalataya sa kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan.
Okay. Sumampalataya. Hindi sumasamba, Brad. Ikaw, sumampalataya ka ni Kristo at o sumasamba? Anong sinabi ni si Kristo? Ang sumampalataya at sumasamba, pareho hindi?
Sa Tagalog, parehas amin.
Parehas. Sumampalataya, sumasamba.
Sumasamba.
Ang ibig sabihin, sumampalataya ay sumasamba. Tingnan natin sa English. Kung mayroon pang worship. Saan po ang uh, pinaka-authentic na Bible? English or Tagalog? Saan po ang tama? Mas malapit sa katotohanan. English or Tagalog?
Tagalog at English, eh, parang
Pareho? Tingnan natin. Buklatin natin sa English, ha? Mayroon bang worship?
hindi ba okay lang ba ang tanong ko?
Uy, uy, okay lang, brother. Yan ang gusto ko nga. Wala ka dito, hindi, hindi sumasarap ang uh, programa. Dahil po sa nagtatanong, na sumasarap po ang programa. Okay? Yun po ang gusto namin.
Para maano ko, eh, palitan ko.
Ah, at alam ko nga naghanap ka ng katotohanan. Iba yung nagtatanong, nakipagdebate. Pero ito si brother, naghanap talaga siya ng katotohanan. So, ang sumampalataya, samba ay pareho. Titingnan natin ang English na Bible. Dahil ang Tagalog na Bible nagmula sa English. Tingnan natin kung mayroon bang worship. Okay? John three sixteen. Parang hindi, Sabadista ka, hindi mo alam ang John three sixteen.
John three sixteen. Ayun to.
Oh.
Matik.
Doklon man di ka no.
John three sixteen.
Oh, sige, basa.
For God so loved the world that He gave His only, His one and only Son, that whoever believes in Him,
Believes. Whoever believes.
whoever believes, whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life.
Hindi pala worship, brother.
Beliefs pala. Nang ibig sabihin, belief, maniniwala ka. Maniniwala ka kay Kristo. Hindi pala pagsamba kay Kristo. Maniwala ka nga siya'y sugo, siya'y propeta. Siyempre, ligtas ka kay sumusunod ka sa kanila, sa kanya, at sumusunod ka sa kanyang turo. Pero hindi po samba ang ibig sabihin. Dahil whoever worship Jesus Christ, sana ginanon. Ay, hindi ko maniwala nga tama yung Tagalog, mali ang English. <laughs> Maniwala ka kaya, brother, mali ang English, tama yung Tagalog. Sige, dagdag na tanong. Basta ko talaga kung gusto-gusto ko sa'yo eh. Uh, sige, talang. Okay. Saan ka sa atin, Brad?
Sa Cavite ako.
Cavite, alhamdulillah. Gusto-gusto ko yan sa Cavite. Kasi gumagawa sila ng baril. thirty-eight, matibay kaysa sa mga Cebuano. Oh, made in Danao, made in Cavite. Gusto ko made in Cavite. Okay, Brad.
Naniniwala kayo na nakalagay dyan na magkakaroon ng buhay na wala hanggan kung maniniwala kay Jesus Christ.
Brad, <clears throat> maniniwala kami ni Jesucristo. Bakit? Muslim siya eh. Muslim siya, si Jesucristo, naniwala kami. Una, bakit hindi kami naniwala? Sa aming pagdadasal, brother, ano bang dasal ng mga nakaupo tayo? Ka? Kamala salaita ala Ibrahim, wala ali Ibrahim, innaka hamidun majid. Innak Ali Ibrahim, pamilya ni Ibrahim. Si Jesucristo ay pamilya ni Ibrahim. At ano pa ang ating ating paniniwala? The, five, the six pillars of faith. Amantu billahi wa kutubihi wa rasulihi. Ang ibig sabihin, ako ay naniwala kay Allah, amantu billahi, naniwala ko kay Allah, wa kutubihi, naniwala kami sa mga aklat, wa rasulihi. Ang ibig sabihin, hindi kami magiging Muslim, hindi kami maparaiso kung hindi kami maniniwala sa rasulihi, ibig sabihin, sa mga sugo at propeta. At brother, kung titingnan mo, kaming mga Muslim, mga sumusunod kami ni Kristo kaysa inyo. Dahil tingnan mo lang, ang balbas ko, ikaw, wala. Biro lang ha, pero talaga. Okay, si Jesucristo ay nagpatira pa. Mateo twenty-six thirty-nine, si Jesucristo nagdasal ay nagpatira pa. Ikaw po ba'y nagdasal, nagpatira pa? Hindi. Kaming mga Muslim nagpatira pa.
Nagdadasal ako para sa ano ko lang. Yung
Pa- para na nagdasal ka sa anak. Si Jesucristo po ba, ano ang tawag ng kanyang Diyos? Di ba yung namatay si Kristo ayon sa Biblia? Ano ang sigaw niya? Ili, ili. Brad, it's, it's not ili, but Allah, Allah. Dahil sa gitnang silangan, walang ili. Ilocano ka, Brad? Alam mo ng Ilocano? Il- alam mo ang Ilocano? At dati mga Ilocano ito yan? Mga Ilocano? Sino mga Ilocano dito? Anong Ilocano? Ili. Di ba bayan? So ano pa? Dagdagan mo ng
Si, sabi niya si Jesus Christ eh, uh, Muslim.
Muslim.
Pero noong time niya, wala pang Muslim at saka Christian.
Tanong yan or husga?
Hindi, tinaano ko lang.
Tanong.
Pero
Okay. Brother, mayroon ng uh, very clear nga sa Quran eh. Ah, basahin mo. Quran chapter three verse nineteen, Quran chapter three verse eighty-five nga sila mga Muslim. Sa Suratul Baqarah, Imran, wa nahnu lahu muslimun. Nga kaming lahat ay mga Muslim.
Ang sabi mo, nga wala pang mga Muslim sa kapanahunan nila Abraham, ganito kasi. Hindi kita masisisi. Dahil ito po ang tinuturo ng mga pare at Kristiyano sa iyo. Kristiyano, ibig sabihin nagmula kay Jesus Christ. Pag sabi mong Buddhist, nagmula kay Buddha. Pag sabi mo, pag sabi mong Hindus, Hinduism, nagmula ka Hindu River or Hindus. Okay? Pag sabi mong Rizalian, nagmula kay? So sa amin, brother, hindi kami Mohammedan. Ang ibig sabihin ng Mohammedans, sumusunod kami kay Muhammad or sumasamba kami kay Muhammad. So, tinatawag kaming Mohammedan. Hindi po kami mga Mohammedan. Tinawag po kami na Muslim. Ang ibig sabihin ng Muslim, so gusto kang malaman kung ano ang ibig sabihin ng Muslim. Hindi po yung nagnganganga ha, nga galing ng Bangladesh. Kasi pag nagnganga galing ng Bangladesh, Muslim daw yun. Okay? Ang ibig po sabihin ng Muslim, tao sumusunod sa kagustuhan or kautusan ng isang tagapaglikha nga si Allah. Sumusunod sa Diyos, tinatawag siya na Muslim. Ikaw, brother, ang totoo lang, ikaw ay isang Muslim. Papatunayan ko sa iyo, ikaw ay isang Muslim. Gusto ka?
Hindi po ako Muslim.
Okay, hindi ka Muslim.
<laughs> Christian ako.
So, okay, hindi ka Muslim sa dila mo.
Born, born again Christian ako.
Okay, born again Christian. Tandaan mo, anong kahulugan sa anong kahulugan sa Muslim? Sa nasabi ko? Anong kahulugan sa Muslim yung nasabi ko kanina?
Nawala na eh. <laughs> Sinabi pinag-usapan natin.
Nawala na. Ulitin ko ha. Ang ibig sabihin ng Muslim, nilikha ng Diyos na sumusunod sa kanyang kautusan. Ano yun ang sabihin ng ibig sabihin ng Muslim? Anong ibig sabihin?
Nilikha ng Diyos.
Nilikha ng Diyos na kautusan.
Sumusunod sa kanya kautusan.
Pag sumusunod ka, Muslim ka. Sabi ko, aprobahan ko na ikaw isang Muslim. Bakit?
Bakit po?
Okay? <laughs> Ang gagawin, gusto ni brother, yan ang gusto ko eh. Okay. Brother, bakit ikaw Muslim? Dila mo, nagsabi hindi ka Muslim. Pero ikaw ngayon Muslim.
Bakit po?
So, bakit? Gusto mo bang tatanda ka? Gusto kang tatanda ka o hindi?
Hindi, lahat tayo tatanda.
Yun ang tanong ko, gusto kang tatanda o hindi?
Eh, gusto siyempre tatanda.
Gusto mo nga ikaw maging matanda o maging bata?
<laughs> Hindi, papunta ako sa pagkatanda eh.
Yun ba, ang, walang problema doon. Pupunta talaga doon. Pero yung kagustuhan mo, gusto mong manatili yung edad mo twenty, twenty-five bilang tao, di ba? Anong gusto natin? Di ba manatili tayo na twenty, twenty-five na hindi tayo tatanda? Kung pwede pa lang hindi puputi yung balbas ko, di ba yun ang gusto natin? Di ba? Pero hindi natin mapigilan. Ang edad natin, ang katawan natin ay tatanda tayo. Sino ang nagtakda na ikaw ay tatanda?
Sino ang nagtakda?
Ang Diyos.
Diyos. Therefore, yung edad mo, Muslim. Kasi ang kahula, yung mga dila mo lang, hindi Muslim. Pero, okay, brother, pigilan mo nga, nga huwag kang mag-isip. Yung dila mo at ikaw ay sasama dahil hindi ka sumusunod sa Diyos. Kasi, sabi yung dila mo, sabi ng Diyos, bakit hindi ka sumusunod? Hindi ako yung Muslim. So, sumusunod ka ba ni Kristo? Hindi.
Sumusunod ako, naniniwala ako kanya, sa kanya. Kasi
Anong relihiyon mo ngayon?
born again.
Born again. So sumusunod ka ni Kristo, ikaw po ay born again. Si Jesucristo po ba ay born again?
Hindi, kasi Diyos siya eh. Sa para sa amin.
Ah, ah, so hindi sa born again.
Wala, huwag kayo maano sa akin, mga brad, kasi Christian ko.
So, wala, walang kaso. Kasi tinatanong ko lang ang klaro. Ikaw po ay born again, sabi mo, sumusunod ka kay Kristo. Tinatanong kita kung si Jesucristo po ba ay born again. Hindi ako nagtanong siya ay Diyos, ha? Nagtanong ako, born again po ba si Jesucristo?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. So dapat, brother, pag sumusunod ka ni Kristo, hindi mo pala alam, dapat yung relihiyon mo, hindi mo rin alam.
Mahirap sagutin.
Sumusunod ka. Bakit? Hindi, hindi ko alam ang relihiyon ni Jesucristo. Ako rin, hindi ko rin alam. Di pareho kayo? Sumusunod ka.
Kasi walang religion si Kristo.
Ah, walang relihiyon si Kristo. Oh, bro, walang relihiyon, brother.
Para sa amin, walang religion si Kristo.
Ano ba ang tawag sa taong walang relihiyon?
Gano'n.
Pagano si Jesus?
Hindi. Eh, para kasi sa amin, si Jesus Christ, Diyos.
Ha?
Diyos siya. Kaya wala siya.
Di, ang hindi ko nagtanong siya tao at Diyos. Ang tinatanong ko sa iyo, kasi sabi mo si Jesucristo ay walang relihiyon. Tinatanong kita ngayon, anong tawag sa taong walang relihiyon?
Pag sinagot ko yan, Brad, ibabalik mo naman yan sa ano na si Jesus Christ ay pagano.
Ay, uh, so may relihiyon siya, wala.
<laughs>
May relihiyon si Kristo, wala. Mayroong relihiyon, Brad. Pero sigurado ko, ang relihiyon niya ay hindi born again. Ang relihiyon niya ay Islam. Pagsuko, pagsunod sa kagustuhan ng Diyos. Bakit? Imposible naman na walang relihiyon. Tapos yung mga tao dito, ikaw may relihiyon. Dapat, kung sumusunod ka ni Kristo, wala siyang relihiyon, dapat wala ka rin relihiyon. Di po ba? Kung sabihin ko, sumusunod ako ni Kristo, anong kan mo? Liberal Party ka, national par- nationalista? Sabi ko, nationalista. Bakit? Si Kristo, nationalista eh. Pero kung nationalista ako, liberal si Kristo, ay hindi pwede. Kasi liberal si Jesucristo, ako yung nationalista.
Kasi sa akin, ang, ang relihiyon, parang pinakang guide mo lang yan. Pero ang totoong nakapagligtas, yung paniniwala natin.
Brother, paniniwala.
Paniniwala natin sa
Brother, kung pan
gaano ka, ka, katindi yung paniniwala mo, kung gaano ka naniniwala sa Diyos, alam ko yung nakapagligtas sa tao.
Brother, kung paniniwala lang ng sa Qatar, naka, nakapunta ka ng Qatar, di ba? Bago ka pumunta ng Qatar, may paniniwala ka makapunta ng Qatar? May paniniwala ka ba bago ka nakapunta ng Qatar? Naniniwala kang makapunta ka ng Qatar?
Ayon sa aking kakayanan, makakapagpunta ako kung
Pero kung hanggang naniniwala ka lang, nakaupo ka lang sa bahay at hanggang paniniwala ka lang, makapunta ka kaya ng Qatar?
Ibrahim, pwedeng magtanong sa kanya?
Ah, pwede magtanong?
Pwedeng magtanong.
Oo.
Anong makakapagligtas sa ating paniniwala?
Kung naniniwala ka na mayroong isang Diyos na
Dito, dito, para sa may isa i-record eh. Halika dito.
Kung naniniwala ka na nag-iisang Diyos, may, may liligtas ka. May ililigtas tayo.
hindi lang, hindi lang sa paniniwala, hindi lang sa ibig sabihin na maniniwala ka sa Diyos, maniniwala ka na may Diyos na, na siya ang tagapagligtas mo, gumawa sa'yo.
Kasi, i-record ko, i-record kasi.
Ang problema, ang problema, kung, kung yun ang pagbabasihan natin, si Satanas makakapasok sa pa- paraiso dahil naniniwala siya na may Diyos.
Ah. Si Satanas pala, naniwala nga may Diyos. At ikaw rin, naniniwala ka rin nga may Diyos.
Lahat naman tayo naniniwala na
Pati si Satanas, pareho pala si Satanas natin. Naniwala din si Satanas na may Diyos eh. Pero ang pagkakaiba, si Satanas hindi sumusunod. Ikaw po ba ay sumusunod sa utos ng Diyos?
sumusunod.
Sumusunod. Sabi ng Diyos, huwag ka kakain ng baboy. Kumakain ka ng baboy? Hindi.
Kumakain na.
Sumusunod ka ngayon. Sabi ng Diyos sa Biblia, huwag ka kakain ng baboy. Leviticus eleven siyete, ha? Huwag ka kakain ng baboy. Sabi ng Diyos, sabi mo sumusunod ka sa Diyos. Ang tanong, kumakain ka ng baboy? Wala.
Kumakain ako.
Sumusunod ka dahil kumakain ikaw.
Ang sabi ng Bible, ang nakalagay sa Bible, ang kinakain ng tao hindi nagpaparumi sa tao, kundi yung lumalabas sa puso, sa bibig, yun ang nagpaparumi sa tao.
Sino nagsabi?
Sa Mark.
Sa Mark, di, di yan brother, sa Mateo yan. Si Jesucristo, sa kapanahonan ni Jesucristo, kumain silang hindi naghugas ng kamay. Yung na, nakita ng mga Hudyo nga kumakain si Jesucristo at ang kanyang mga apostoles nga hindi naghugas ng kamay, nagsasalita sila ng masama laban kay Jesucristo. Nga ito sa panahon sa batas ni Moses, kung sumusunod ito, bakit kumakain sila nga hindi naghugas ng kamay? Yung narinig ni Jesucristo, anong sabi ni Jesucristo? Hindi marumi ang pumapasok, kundi yung lumalabas. Nang ibig sabihin, yung paglilibak ninyo, hindi dahilan may litson sa lamisa. Kasi ang layo eh. Kasi si Kristo, nakarinig siya, nilibak siya, yun ang dahilan. Hindi dahilan na kumakain sila ng baboy, kundi nilibak siya. Another, si Jesucristo, sabi ni Jesucristo, sundin ninyo ako, di ba? Kung kayo may pagmamahal sa akin, Juan fourteen fifteen, kung kayo may pagmamahal sa akin, sunod kayo sa akin. Di ba ba? Si So, ikaw, naniwala ka ba kay Pablo? Kay Pablo, naniwala ikaw? Sabi ni Jesucristo, sunod kayo sa akin. Si Jesus, si Jesucristo, tuli, hindi. Si Jesucristo, may tuli, wala? Tuli, di ba? Bakit? Dahil tinuturo sa Diyos kay Abraham na ang kanyang mga anak na lalaki, angkan, lahat ng lalaki ay magpatuli, di ba ba? Kung sumusunod ikaw ni Pablo, sabi ni si Pablo, Galatians chapter five verse two, ako si Pablo, magsasabi sa inyo, kung kayo'y magpapatuli, walang silbi si Jesucristo. Sumunod ka niyan, wala. Kung kayo'y magpapatuli, walang silbi si Jesucristo. Ang tanong ngayon, ikaw Brad, tuli ka, hindi?
Mali. Hindi ka sumusunod ni Pablo. Hindi ka sumusunod ni Pablo. Okay? Ano bang sinasabi ni Jesu Kristo? Ha? Aking Diyos, inyong Diyos. Saan mabasa? Ha? Mabasa natin sa Juan, uh, sa Juan twenty, versikulo labing-siyete. Sabi ni Jesu Kristo, aking Diyos, inyong Diyos. Ang Diyos mo, Brad, sino?
Jesus.
Ha?
Si Jesus Christ.
Si Jesus Christ. Sinong lumikha sa sanlibutan?
Diyos.
Si Jesus Christ. Kasi ang Diyos ang lumikha sa sanlibutan. Ang Diyos mo, si Jesus. Ang lumikha ba sa sanlibutan ay si Jesus?
Yan ang Diyos namin. Yan ang Diyos namin.
Siyang lumikha. Sinong lumikha sa tao?
Ang Diyos.
Ang Diyos, si Jesus. Si Jesus. Ang lumikha sa bundok?
Diyos. Lahat ng bagay dito.
Si, si Jesus din.
Lahat ng bagay dito sa lupa.
Sinong lumikha ni Maria? Sinong lumikha ni Maria? Ha? Si Jesus, nilikha niya si Maria. Eh, sandali. Huwag ka muna. Oh, ganun na talaga.
Na, okay na, okay na, okay na.
Okay na? Eh, sandali lang.
Iba naman, pagod na ako eh.
Pagod ka na? Ikaw talaga, oh.
Lalamunan na.
Si Jesus ay nilikha niya si Maria. Brad, eh. Sinong una? Tatanungin kita, Brad, para totoo. Paging totoo na. Sinong una? Nanay o anak? Ha? Ikaw talaga, oh. Nagbibiro ka palagi.
Anong nauna, manok o itlog?
Kasi huwag kang magbibiro. Relihiyon yan. Hala, pagalitan ka ni God.
Hindi ako nagbibiro.
Oo.
Eh, kaya lang, tama na kasi maano kayo.
Oo, kasi pag sabi mo, Brad, na si Jesu Kristo ay nilikha, si, si Maria ay nilikha ni Jesus, ipo, nagbibiro ka, Brad. Sino si Jesus? Naglikha, nilikha niya si Maria. Huwag kang ganun. Oh, ay, laki. Brad. Ha? Ha? Say, Brad, grabe, no? Sa inyo, walang kaso, Brad. Pero sa sunod paliwa, nalilito kami, Brad, eh. I- iniwanan mo kami, nga nalilito kami. Imagine, si Jesus, nilikha niya si Maria. Nalilito kami, Brad. Kasalanan mo yan. Pinalilito mo kami. Yan, talaga. Hoy, wag kang lito-lito din kayong nanonood, ha? Si Maria, nilikha ni Jesu Kristo. Hmm, grabe. <laughs> Sige, sige. Na? Nauna ang anak kaysa nanay? Grabe. Ang nanay nauna kaysa, ang, ang, ang anak nauna sa nanay.
Ibrahim, nauna ang itlog sa manok.
Sige na lang, tapos na lang tayo. Grabe. Okay. Maraming salamat. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi.
Ayan na uli, ayan na uli.
Wala akong dalang ayoko.
Thank you, thank you. Okay lang yan.
May naiwan, naiwan.
Huwag mo babasahin, huwag mo babasahin. Babasahin.
Oh, bigyan niyo ng babasahin.
Huwag mo babasahin, huwag mo babasahin. Bro, bro.